Ayan, magluto kami ng atay balon-balunan. Pero ang inuna ko, atay balon-balunan at saka yung pakpak. Ayan, adobo daw yan. Pero nilagyan ko siya ng ano, ng, anong tawag nun? Turmeric, di ba? Ah, ganyan dito. Oh. Tsaka durog na cloves. Ah, di ba? Ganyan siya. O, baso-baso no siya na siya gamay. Dayon, ibutang tong atay. O, ana na siya. O, di ba? Saan kayo dyan? Ang hirap ng ano, no? Ikaw na yung cameraman, ikaw pa yung ang tawag binibig. Ayan, magluto tayo. Ha, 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 ha. Ayan. Ah, diba? Ayan, niluto na natin yun. Patsambang luto lang. Oh, diba? Ganyan lang siya. Tapos pag natuyo na tong sabaw, saka na ilagay yung toyo. Diba? Ayan siya. Ah, yellow-yellow siya. Oh. Ah, yellow-yellow, no? Sa
Eh, nag-sit ako ng picture sa'yo, hayop ka.
Ako sa ko ano, ako sa siyang
Ay, o pala doon kay ano. Amoy, amoy, amoy manok.
kuno ng sabaw.
Ang bango, bango!
Amoy manok nga, amoy itik.
Dili amoy bitong.
Mga hayo, ay.
Day, day, yung kawali mo, day.
Okay lang yan, kawali ko, day.
Wrong. Very wrong.
Okay lang yan, day, kasi yan yung binigay ni Marlene, day. Tinapulan siya, day.
Merlin, hindi ka talaga ano, ha?
Ah, bread!
Use your bread.
<laughs>
Siyempre!
What bread? Day, hindi ka siya.
Oh, dumating yung mga meron, oh. Ah, dumating yung mga meron.
Hi!
Ah, ah.
I'm from Japan.
Kami ang sabaan.
From Korea.
Japayuki.
Ah.
Japan, Japayuki.
Ah.
Korea, Korean tot.
Koryaki.
<laughs> Ito,
Ako,
Korea.
Korean baw. <laughs>
Korean baw.
Ah, ah.
Uy, marami tayong kanin puti.
Oh, maraming kanin puti.
Ito, mga hayop ko ba?
Magsawa kayo sa kanin puti.
Sa weekend ako pumunta dito sa bahay ng mami ko.
Ako din, hindi ako pupunta rito.
Why? Sakit ko lang ko ng sa.
Kasi lagi ako napagbintangan sa toyo.
Na.